Top five na pagkain na nakakasira ng metabolism. Pakiramdam mo, mabagal ang metabolism mo? Tapusin mo ang videong ito at abangan ang top one. Baka ito ang madalas mong kainin. Top five. Processed meats. Mataas sa healthy fats at preservatives na nagpapabagal sa fat burning. Top four. Sugary drinks. Nagdudulot ng insulin spikes na nakakasira sa metabolism. Top three. White bread and refined carbs. Mabilis magpataas ng blood sugar at bumabagal ang calorie burning. Top two. Fried fast foods. Mataas sa trans fats na nakakasira sa metabolism. At ang pinaka-worst, alcohol. Nakakabagal ng fat burning at energy production sa katawan. Alin dito ang mahirap mong iwasan? Comment below or follow mo ako para sa more health tips.